Welcome to my channel again, mga mahal kong supporter at follower. Vlog ko lang tong aking mga alaga. Nang wala nang ginawa kundi magpahinga, matulog, maghintay ng pagkain, at pagkatapos niyang kumain, lalarga na naman yan palabas. At kung saan-saan na naman papunta. Sa ngayon na ito, pasarap sa buhay. Nakita niyo naman. Ang sarap ng mga buhay nila, oh. Hihintay lang yan ng chibog, kaya ganyan. Sama-sama na naman silang tatlo.
Sana all. Uy, uy, sana all.
Kaya, Kung makikita niyo naman, sarap na sarap yung isa, lalo na yung isa ron, no? Yun. Yung nag-iisa sa itim na upuan. Makulit yan. Kaya, ang gagaling. Naghihintay na naman kayo ng inyong makakain? Ha? Ito? Ito isa na to, matakaw yan. Ito, ang nanay. Ito naman, ang kanyang anak. Ah, hindi. Yan yung anak niya. Yung nanay pala yung isa na yun. Kaya, wala iba kundi hintay muna ng chibog to, maghihintay na naman eh. Kaya nakabalandra na naman sila dyan. Mamaya-maya, maghihiyawan na naman yung mga yan. Ihingi na naman ng chibog. Wala nang alam kung hindi humingi ng chibog. May mga binibigay ba kayong pera pang chibog nyo? Ha? Lalo na ikaw? Ha? Ikaw? Ikaw ang pinakamatakaw sa lahat eh. Bagsak ng mukha mo. Mukha mo. Mamaya-maya lang kita niyo. Pag nagutom yan, magtatayuan na naman yan. Ah, yan. Katapos yan, eto naman sila ngayon. Nasa kanilang hawla na kasi tapos na kumain yan eh. Pagdating ng hapon, kailangan ibalik sa kanilang baluarte. Kulungan. Dahil kung pabayaan yan, kung saan-saan na lang dumudumi, ang baho-baho na ng aming garahe. Kaya kailangan sa inyo, pagdating ng 10 oras na ng gabi, diyan kayo. Okay? Manahimik kayo dyan. Tatlo. Safe pa kayo. At wala kayong nakakaaway na kapwa niyo pusa. Madalas awayin kasi ng mga ano yan eh. Kalaban nilang pusa.
Diyan, tahimik sila.
Bukas umaga.
Bukas na ng umaga maggagaw-ngawan yung mga yan.
Kaya kailangan matulog kayo ng maaga. Ha?
Oh, okay na okay naman yan eh. Oh, tingnan ito isa na to.
Tigas ang ulo nito.
Ito yung mabagsik ang ano eh.
Si Coco. Yan naman si Minggot. Matulog kayo dyan.
Pahinga kayo dyan.
Tulog kayo dyan.
Hanggang dito na lamang po. Salamat po.